Madalas sa pamugaran ng lamok ang mga nakatiwangwang na tubig sa mga lumang gulong, water jugs at iba pa. Kasunod ng pagsipa ng mga kaso ng dengue sa Baguio City, ang Barangay Andres Bonifacio umaksyon na. Ang mga posibleng pamahayan kasi ng lamok, kanila nang kinolekta, pininturahan at ginawang taniman para sa kanilang urban gardening.
Malaki ang maitutulong nito kasi kung sa tindahan, halimbawa sa tindahan ka bumibili ng mga gulay, may mga ano na yun, isprehan na nila kung anong chemicals na nilagay doon.
Maliban sa iwas dengue, malaking hakbang din ito para mahikayat pa mga residenteng magtayo ng kanilang sariling urban garden.
Makakatulong yan, one, on food security dahil may sigurado tayong source ng pagkain na clean, healthy and organic food sa kada bahay. Pangalawa, yung basura mare-reduce. Pangatlo, yung problema natin ngayon na kinakaharap ng Baguio ay yung mataas ng kaso ng dengue.
Ang mga ito, napapakinabangan na rin ng ilang residente sa barangay.
Nakatulong kami dun sa garbage collection and then yun, nakakapag-produce din kami ng food para hindi lang sa amin, even dun sa mga constituents namin.
Sa kalapit na barangay ng Guisad Suro, beautification naman sa pader ang pinagkaabalahan. Ayon sa barangay, dating balot lamang daw ng makapal na mga damo ang naturang pader. Bagay na isa raw noon sa pinamumugaran ng mga lamok.
Sa singit-singit niya may mga damo, maraming pinagbabahayan ng siguro ng mga insekto, mga ganon. Oo, ngayon nung maikukuha na ito, nalinisan ganon, pagandahin at saka kung ano man ang kalalabasan nito, alam ko maganda.
Sa naturang mural, ipapakita ang payak na buhay at makulay na kasaysayan ng barangay.
Very plain, which is nasasayangan po kami since kapag kwan, kung nakikita mo rin kasi dun sa ibang mga barangay, which is kung papasungad ka sa kanila, makikita mo ang ganda-ganda, maraming paintings, ganyan. Which is, na-inspire din ako. Gusto ko ring gayahin yung ganong concept.
Ito ay bunga ng tinatawag na barangayanihan or the collective effort of the community in making into fruition yung gusto nilang mangyari dito sa mural na to.
Sa huling tala ng City Health Office, umabot na sa higit 900 kaso ng dengue ang naitala sa lungsod at dalawa na rito ang nasawi. Sa mga simpleng bagay raw na ito, malalabanan ang dengue at mapapaganda pa ang kapaligiran basta't may pagkakaisa ang buong komunidad. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.